Para sa pagtuturo ng pinagyamang eight to ten curriculum. Sa puntong ito, ating bibigyang pansin ang mahalagang salik na nakakaapekto sa pagtuturo ng Filipino para sa baitang dalawa, tatlo, lima at walo. Kung kaya't ating pinamagatang Dalumat Lapat sa pagtuturo ng Filipino ang sesyon na ito. Sa pagtuturo ng ating wika, lagi nating tatandaan ang tuon sa bawat key stage o yugto ng pagkatuto ng mag-aaral. Kung susuriin, mapapansin ang tatlong magkakapatong na bilog sa bawat yugto. Ito ay ang literacy, wika o language at ang teksto o text. Ang mga ito ay may mahalagang ginagampanan sa proseso ng pagtuturo-pagkatuto. Kung kaya, hindi maaaring mawala ang bawat isa. Sa ating pagsusuri, tila ba masasabi nating nag-iiba-iba ang laki ng bawat bilog? Ito ay nagpapakita ng tuon ng pagtuturo sa bawat key stage. Literacy ang tuon para sa key stage one na mula uh, baitang dalawa hanggang baitang tatlo. Wika naman para sa key stage two para sa baitang apat hanggang anim at teksto naman para sa key stage three na magsimula sa baitang pito hanggang sampu. Ibig sabihin, kailangan bigyan diin ng guro ang kanyang pagtuturo sa mga nasaad na elemento na hindi isinasawalang bahala ang kasanayan sa iba pang salik. Ang mga ito ay tinatawag nating shifting of big ideas. Ang ideyang ito ang sumusuporta sa pagtuturong spiral. Halimbawa, para sa Key Stage one, nakatuon ang pagtuturo ng guro sa mga kasanayang panliterasi. Sa proseso ng pagtuturo ng guro, hindi namamalayan ng mag-aaral na unti-unti na rin niyang nagagamit ang mga kasanayan para sa wika at teksto. Pagdating niya ng Key Stage two, bibigyan diin naman ng kanyang guro ang mga kasanayan sa paglinang ng uh, mga kasanayan sa wika. Dahil ang literacy ay nahubog na sa bata, niya na itong gagamitin para mahubog ang kanyang kasanayan sa wika. Pagdating niya sa Key Stage three, ang mga kasanayan sa literacy at wika ay kanya nang gagamitin upang mahubog ang kanyang kaalaman sa paggamit at pagbabasa ng iba't ibang uri ng teksto. Ganito po dapat nating tingnan ng ating mga school leaders kung paano natin uh, bubusisiin ang pagtuturo ng ating mga guro sa ilalim ng kurikulum ng Filipino. Ganito rin ang naging paraan ng paglatag ng mga kasanayan sa loob ng kurikulum. Makikita sa screen ang iba't ibang salik na bumubuo sa pagtuturo ng iba't ibang big ideas. Ang mga ito ay tinatawag nating subdomain. Para sa baitang dalawa, halimbawa, mayroon tayong limang subdomain: pamalayang ponolohikal, talabigkasan at pag-aaral ng salita.
Paglinang ng talasalitaan, gramatika at pag-unawa at pagsusuri ng teksto. Para naman sa baitang tatlo ay meron pa rin tayong limang subdomain. Ito ay ang palabigkasan at pag-aaral ng salita, paglinang ng talasalitaan, gramatika, pag-unawa, pagsusuri ng teksto at pagbuo ng teksto. Pagdating sa baitang lima, naging tatlo na ang ating subdomain. Ito ay ang pakikinig, pagbabasa, pagsasalita at pagsulat, at panonood at presentasyon. Gayon din ang bilang ng subdomain para sa baitang walo. Nariyan ang pag-unawa at pagsusuri sa mga tekstong nasusulat, pag-unawa at pagsusuri ng mga tekstong biswal, likha at presentasyon ng tekstong multimodal. Sa slide na ito, makikitang nariyan pa rin ang iba't ibang big ideas na atin ang tinalakay kanina. Mag-iba man ang key stage o yugto ng pagkatuto. Halimbawa, sa baitang dalawa, huhubugin sa bata ang pag-unawa at pagsusuri ng teksto na nasa ilalim ng pakikipagdiskurso. Pagdating niya ng baitang lima, gagamitin ito para sa pagsasalita, pagsulat na, nakasa, na nasa kasanayang produktibo. Ganyan nilatag ng kurikulum sa Pilipino para sa holistikong pagtuturo ng guro sa loob ng silid-aralan. Nalaman na natin kanina ang halaga at salik na nakapaloob sa Instructional Design Framework o I D F. Bilang pagdaragdag, mga elementong bumubuo sa I D F, ang four I's, four C's at four E's, kailangan magamit ng guro at naipapaliwanag kung, kung paano ginagamit ang kanyang pagdidisenyo nito sa kanyang bahay aralin. Maaari mabigyan ito ng pansin sakaling magkaroon ng pag-uusap ang mga guro at mga pinuno nagmasid katapos ng isang classroom observation. Higit na maisakatuparan ng mabisa at epektibo ang patuluyang proseso nito sa pamamagitan ng kolaboratibong pagpapahusay sa proseso ng kurikulum, pagtuturo at pagtataya sa lahat ng yugto nito. Mahalaga ang kolaboratibong pagpapahusay upang matiyak na matatamo ang mithiing edukasyon sa Pilipino. Ang sumusunod, ang pag-unawa at pagsusuri sa tunguhin ng kurikulum, mga pamantayan, cluster at pag-aanpak kung nararapat at kailangan. Bilang ang pagpapatuloy, sa bahagi rin ng yugto ang pagpaplano ng mga sumusunod, ang pagbubuo ng layunin, sa paksa ng aralin, paghahanda ng mga kagamitan, pagpili ng angkop na mga lapit o tulog, mga metodo sa pagtataya, mga estratehiya para sa mga gawain sa pagkatuto at pagtataya, lagay ng anotasyon. Nalaman na natin kanina na nagkaroon tayo ng I D L. Sa naman ng Filipino, mayroon tayong sinusunod na mga makabayang dulog pedagogikal na binibigyan tuon sa pagtuturo ng ating asignatura. Kahit sa Key Stage one pa lang, mahalagang mabigyan na ng gabay ang mga guro na nagtuturo ng asignaturang Filipino. Ang paggamit ng dulog na ito ay ginagamit sa pagbuo ng mga learning resources. Halimbawa, sa pagpili ng tekstong babasahin, mahalagang isalang-alang ang mga konseptong nakatuon sa paghubog ng mga Pilipinong pananaw, tulad ng mga kontemporanyong paksa, mga simpleng suliranin sa maliliit na pamayanan, pagbuo ng solusyon, mga kaugaliang unti-unti nang nawawala sa kultura ng bansa, iba pang paksaing nakatuon sa kontekstualisasyon ng bawat ginagampanang lipunan ng bawat Pilipinong mag-aaral. Ito ay sinang-ayunan ni Covar. Ayon sa kanya, kailangang mahubog ang labas, loob at lalim kapag tinuturo ang isang teksto. Ang labas ay ang paunang kaalamang litaw na nakasulat. Upang maging malalim ang pagtuturo nito, kinakailangang maitulay sa isipan at puso ang tinatawag nating loob ng bawat mambabasa. Dito, lalabas ang mga personal na karanasan at ideya. Sa huli, ang mga ito ay tatagos sa kaluluwa at budhi na siyang nagiging lalim upang magsilang ng iba't ibang perspektiba at motibasyon sa bawat mag-aaral pagdating niya sa mataas na level ng pag-aaral. Maging sa pagtuturo ng gramatika ay mahalaga rin isinasalang-alang ang mga ito. May mga pananaliksik tulad ni Rogelia Pepua ang nagsasabing iba ang pagtuturo ng gramatika at balarila sa wikang Filipino, sa wikang Ingles. Mga salik na nakakaapekto ay mahalagang suriin ng bawat guro upang mas mahubog ang kaakuhan ng pagtuturo at pagkatuto. Sa pananaliksik naman ni Salazar, matagal nang nakita na ang kalinangan ng lipunan ay nasa pag-aaral ng pantayong pananaw. Sinasabi nito na bago natin tingnan ang pamumuhay ng mga dayuhang bansa, ay sipatin muna natin ang sariling pamayanan. Ito rin ay sinuportahan ni Enriquez sa kanyang Sikolohiyang Pilipino. Ayon naman sa kanya, ang wika, kultura at pananaw ay fundamental na saligan ng bawat Pilipino. Kung uunahin ang mga salik na ito, ito sa kanyang panghay aralin. Mapansin rin dito sa slide ang mga uh, kinakailangang baguhin o di naman kaya yung mga naging paraan ng guro kung paano mailalapit ang mga ginamit na mga material para sa pagtuturo ng wika. Ngayon naman ay makikita din sa screen kung ano ang mga umiiral versus doon sa mga viral sa usaping pedagogikal sa pagtuturo ng matatag o ng uh, pinagsamang kurikulum sa Filipino three. So umiiral na ito yung mga komunikatibong pagtuturo ng Filipino, pagtuturo ng wikang Filipino batay sa pagganap, of course, based tayo, ng wikang Filipino batay sa nilalaman or content-based. Samantalang sa bahagi naman ng kanan, dito natin idinagdag at sana ay naisakatuparan o naisalang-alang ng bawat guro ang mga virtual at augmented uh, reality, uh, mga interaksyon o integrasyon ng artificial intelligence sa pagkatuto ng wika na gamit na gamit sa ating kasalukuyang panahon. Ang mga translanguaging, no? Ang nano at micro-learning at ang mga do-it-yourself learning. Hindi rin mawawala siyempre sa pagtuturo ng wika ang integrasyon ng social media, mga gamification, and of course, kailangan alam ng bawat guro kung ano ang mga prerequisites competencies na kanyang gagamitin bago ituro ang isang mahirap na nakasanayan. Nariyan din ang pangangalagang mental, sosyal, emosyonal na pagtuturo para sa isang holistikong pagganap ng bawat mag-aaral. Ngayon naman, makikita natin sa screen ang iba't ibang mga metodo na ginagamit natin sa uh, usapin ng pagtataya. Ito ay uh, nangyayari bago, habang, at pagkatapos ng isang aralin. Halimbawa na lamang sa bahaging ito, isang screenshot mula sa unang bahagi ng isang banghay aralin, ay maaaring gumamit na tayo ng mga formative assessment tulad ng oral assessment, question, post, nominate, and answer na magtatawag pansin sa uh, prior knowledge na meron ang ating mga mag-aaral. Sa habang nagtuturo naman tayo, sa habang nagtuturo naman ang ating mga grupo, ay maaaring makita dapat ang mga halimbawa ng pagtataya tulad ng oral assessment, mga questioning techniques, na kung saan ay tutulay sa kung paano uh, itatawid ng guro ang mga nilalaman ng kanyang asignatura. Nariyan rin na maaaring gamitin, of course, sa ating pagtuturo ang mga iba't ibang pagtataya na nangyayari uh, pag, uh, bago matapos ang isang aralin, tulad ng intensive at mga extensive reading. Sa mundo ng pagtuturo ng Filipino, puso ang ating pangunahing kagamitan. Nagpaspas sa sinumpaang tungkulin ang hamon sa kung paano pagyayamanin ang sariling pagkakakilanlan. Malimit na nakatuon tayo sa lente ng dayuhang bansa at nawawala na ang adhikain para sa pagtamo ng sariling katuhan. Naway sa pagbabagong yugto ng ating edukasyon, ipamulat nawa sa ating mga kabataan ang dugong Pilipino.